Tetestingin natin itong the all new Honda Click one two five version three. So yung engine specs nito, one hundred twenty-five c c, two valve, single overhead cam, tapos liquid cooled. So sabi nila ito daw yung pinakamalakas na motor sa one hundred twenty-five c c na scooter. So tingnan natin kung malakas nga ba yung power nito. Tingnan natin yung bunot ng motor na to. Sa pag ginaganon-ganon ko pa lang, oh, napaka-responsive na talaga ng makina niya. Ayun oh. Testing. sixty, eighty, eighty-four, ninety. Ayun, one hundred na. Try ko yung kuan. Ito, walang kasabay mas ha-, halos. one hundred seven, one hundred eight, one hundred eight lang, ayaw na umangat. one hundred nine, ayan. <laughs> Ayaw mag one ten, mag one ten na natin. one hundred nine lang talaga, ayaw na. Stock engine to ha, walang binago sa panggilid. O yan, nag nag one ten. Nag one ten siya. Kaya pala one ten. Lakas. Ang lakas na ito. Biruin nyo sa one twenty-five c c, walang binago sa C V T, stock panggilid to. Kaya tumakbo ng one ten. Tapos ang bigat ko is seventy-two kilos. So kung mas magaan pa kayo sa akin, like mga sixty kilos or fifty plus lang, possible na mas mataas pa yung makuha nyo doon or mas mabilis yung makukuha yung one hundred ten na top speed kung yun lang talaga yung kaya niya. Pero kapag nagpanggilid kayo, feeling ko mas malakas pa doon yung makukuha nyo. Panggilid tapos mas magaan pa kayo. Baka kaya nito mag one fifteen. Kung one twenty baka kayanin pa. Napaka-smooth pa siya gamitin. Nag one ten ako, one ten.
Nag-one ka?
<laughs>
Oh. Sa akin one oh one lang.